<laughs> Tirilileng, leng, leng, leng.
Blanca Beach. Hindi pa ako nakapag-video dito pakadto sa sulod. Pero may ato na. No.
Ara na si, si Reyna Suraida.
Hindi ko kasaka.
Kag si Reyna Ivana.
Sundan mo.
Ara na oh. Hmm.
Oh, nandito na kami sa beach.
Ah.
Ganda. Kailan? Anong beach na din?
Dito na, Blanca Beach Resort. Diri lang ina sa Pilar Capiz.
Kasi mahulog ah.
Sitio Batos, kung gusto nyo mag-relax, maligo, may bunyag, birthday, pwede gidire,
Wow!
makarelax.
Dami, ang iyang ano?
Oo eh. Nan.
Basi dulo. Close up mo ni anay.
Close up.
Tapos ipaatras mo ah.
Oo, ara na, na close up na.
Sige na. Paatras mo na, pagamayon mo na.
Oo.
Hi guys! Nandito ang kami ngayon sa beach na to. Ang ganda ng beach. Ano, pala ninyo, oh. Ang mga beach. Tapos ito. Palibot ning na, pahinay lang. Tapos, diri naman sa pihak. Okay. Tapos, ako naman. <laughs> Tirilileng, leng, leng, leng.
Oh, Diyos ko.
Maagi ko sa imo na sa gilid. Tapos, ako banda ko. Hi guys! Nandito ako ngayon sa beach ng Pilar. O, tingnan mo. Ipalibot mo rin. <laughs> Hi! O. May naga-vlog man dito guys. Bahala ka mo da guys. Madulom ni no?
Hindi man. Oo, ara.
Tapos, oh, ito lang. Bet, datang ko abet. Liwaton naton.
Amo ina dire nga area maginabaligya two thousand square meter. Diretso right of way palaba. Dira. Ara ang Beach Forest sang Pilar Capiz. Dire nga mga akuan may mga ano pa ginade, may mga area pa gid nga mga ining mga beach, mga beach resort pa na da. Andra, damo pa na da beach resort. Oh, stop na ni.
Hmm. O, tapos, Maduyan ako. Pagkamaya.
Oo.
Okay, thank you guys sa ano, paglantaw.